Yes, eto. Eto, OA! Apaka-OA! Eto nga pala yung tinapakan ko. Nandito na sila. Eto na.
<laughs> Tinapakan mo na lang, kita-kita pa kayo, ha?
Yes. Yes, nakita.
Reunion pala to.
Tinapakan ko. Hindi naman sila napipi. Kaya nandito sila.
Yes. Oo.
At sila naman ang mananapak ngayon ng kilig. Ang Chinito Boss Sikap at Sassy Unika Iha, Dustin Yu and Bianca De Vera, ang DustBi! DustBi!
Hey!
Yeah!
Hey! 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 Hey!
Wow!
Hey! Hey!
Oh, go, baby Bianca!
Hey! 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 Hey!
Oh, eh.
Angger. Angger. Kala ko gagawin nila yung angger, yung sinampal.
Alin?
<laughs> Di ba yun yung uso ngayon? Yung angger.
Yes.
Ganon.
Kaya, DustBi, welcome to Showtime.
Welcome to Showtime! Dustin and Bianca!
Hello, hello, hello.
How are you guys?
Oh my God, sobrang namamalat po yung boses ko.
Walang boses.
Wala pong voice, pero hello, madlang people! Hello po!
Madaling mawala ng boses si Bianca kasi maliit siyang babae.
Oh.
Ang liit lang din ng lungs niya at saka ng lalamunan, ng tonsils. First time mo ba dito, Bianca? Hindi naman.
Hindi.
Parang second time ko po ata, Meme.
Si Dustin ang first.
I think.
First time po, Meme Vice. First time.
Oh, batiin mo na yung madlang people, Dustin. Dali.
What's up, Madlang people? It's nice to be here.
Ang laki ng paggalang ni Dustin sa madlang people.
Bakit?
Nagbarong siya nung dumating siya dito.
Pinaghandaan talaga tayo.
Style yan.
Pinaghandaan niya. Anong nararamdaman mo? Anong tumatakbo sa isip mo ngayon, Dustin? Na-overwhelm ka ba? Nasa stress ka na ba?
To be honest, excited ako mapanood yung mga
Ganon.
Oh,
breaking news natin.
Excited.
excited.
Oh.
Super
X.
Yeah, you pronounce it with a Z, not with an
excited ako.
Yeah, excited.
S. Excited.
Excited.
Oh, nagtataka ko X tsaka C.
Oh.
Parang wala namang G dun.
Ewan ko, nagpauso na lang din tayo. Excited ka kasi?
Excited ako. Kasi balita ko pinaghandaan daw talaga yung talent portion tsaka may ano daw eh, bardagulan daw mamaya. So, yeah.
Yeah, pinaghandaan. Diyos ko, hanggang gabi nga kami talaga dito. Tingnan natin.